Taguigeños, nababatid ang pagdating ng ating pinakamamahal na punong lungsod, Mayor Ate Lani Cayetano!
Hi, good morning! Magandang umaga! Mga first honor. Early bird. Hi. Mainit pa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Feel free po na umurong ng upuan kung kayo po ay naiinitan sa ating pong venue para po komportable kayo. Magandang umaga sa ating lahat. Aba, napakaaga ng ating konsehal, Attorney Raul Aquino. Uh, at kayo din po, kayo mga early birds, ang aga-agang gumising para mauna nga naman sa pila, para makagawa pa ng mga gawain mamayang uh, uh, tanghali. Ano? Uh, wini-welcome po namin kayo sa ating Pet Caravan sa City of Taguig. Hindi lang po Love Caravan, pang-aalaga sa kalusugan ng mga kababayan nating Taguigeño, kundi extended ang love and care ng City of Taguig sa ating mga alagang aso at pusa. Sa ating pong mga pamilya, tinuturing nating bahagi po sila. So, bahagi po ng pagmamalasakit natin sa community ay ang pagsisiguro na maa-avail ng inyong pets ang mga services like, ano yan, anti-rabies vaccine, vitamin shot, deworming na mahalaga po ah, na binibigay sa inyong mga alaga. Gayon din po, ino-offer natin sa service natin ngayon yung microchipping, kasama na po yung pagkakapon, ano po, yung uh, spaying and neutering, na actually pag dinala nyo po sa pribadong klinika, naku, mahal po ang babayaran nyo, mahal po yan. Eh, paano po sa panahon ngayon kung saan laging pinagkakasya ang budget ng pamilya, no? So, ang halaga pong yan ay maaari na ninyong maitabi para sa ibang gastusin ng pamilya, sagot na ng City of Taguig, no? Ang pag-aalaga sa inyong pets. Ah, uh, syempre po, ang programang ito ay hindi natin magagawa kundi dahil sa ating mga taxpayers. So, kung mamaya magfe-Facebook po kayo at magpapa-thank you, don't forget, hashtag thank you taxpayers of Taguig. Tama po, di ba? Ah, kasi po dyan natin kinukuha yung pangtustos ng mga programs and services po natin. Siyempre kasama ni Mayora Lani Cayetano ang ating Vice Mayor Arvin Ian Alit. At sa lahat ng mga nandito ngayon, isang paglilinaw po ni Mayora Lani Cayetano. Ang tanging totoong kapartner ni Mayora Lani Cayetano na aalagaan, susuportahan Unang distrito ng Taguig at ng Pateros ay si Congressman Ading Cruz Junior Wala nang iba pa ho. Ano? Yan ang pride ng Lower at New Lower Bicutan. Congressman Ading Cruz Junior po. Sa mga susunod na panahon po, babalik-balik naman kami dito eh. Nung isang linggo lang, nandito tayo para sa Oplan Linaw. No po? Uh, at uh, sa mga Love Caravan, ilang beses tayong pumupunta dito. At actually, nakakatuwa nga, dahil nung una akong lumapag dito sa lugar na to, nung muli kong pagbalik as mayor, dumaan ako sa kalye dyan. Sabi ko, naku, puro polvo si Mayora Lani dahil sa alikabok. Hmm. Anong pangako ko sa inyo? Sabi ko, magtutulungan kami ni Congressman Ading Cruz para sa mga susunod na programa natin, makalakad na tayo ng matiwasay sa ating pong lansangan. At yun naman po ay nangyari, hindi ho ba? Sa Team T L C. So salamat po sa ating mga opisyales ng asosasyon, mula sa ating presidente, sa lahat po ng ating mga officials for working with the City Government of Taguig. And syempre, may special acknowledgement po sa ating mga kagawad, sa ating kagawad, maraming salamat ha. Always present. Wala pa yung ibang mga kasamahan niya. Pakipaabot po kay Kapitan ang aking pong pagbati. Pasensya na. Maaga po ako ngayon na umikot kasi halos walang thirty minutes ang pagitan ng mga susunod kong mga events para madaluhan ko po lahat. May kailangan mag-asikaso ng ma- maaga ni Mayora Lani. So sana po maasahan ko mga kababayan, yung kagaya po ng dati noon hanggang ngayon. Straight po tayo ha sa suporta natin sa Team T L C. Pwede ho? Magmula kay Mayora Ate Lani, Vice Mayor Arvin, at syempre po ang ating congressman na si Ricardo Ading Cruz Junior Good morning and God bless you all. Paalam po ako sa inyo ha. Uh, may we request lang po our staff, i-ayusin po natin yung orientation ng ating upuan para hindi naman naiinitan yung mga kababayan natin dito sa harap. O pwede naman po yan. So pwede po tayong mag-move. Uh, tandaan na lang natin yung pila para hindi ma masira yung first come, first serve line. <laughs> Okay. May number naman po kayo? Hindi na kayo maliligaw? May number na po? Okay. There. To make sure lang po na komportable po kayo lahat. Ang araw po kasi nandito pa eh. So once again, well, palakpakan po natin yung mga doctors po natin. Yan, sa pamamagitan po yan ni Doctor Alex, no? Uh, na talaga pong napakasipag, iniikot ang buong Taguig para maalagaan ang inyong mga alagang aso at pusa. Siya nga po pala, bago ako tuluyan magpaalam sa inyo, may request pala si Mayora Lani.
Last, um, when was that? Tuesday? Taguig, good morning, Tita. Good morning. Linaunch po ng City of Taguig yung ating programa, Dumi ng Aso, Linis ng... Very good sila. Alam nila. Alam nila yung programa. Napanood niyo po? O eh, yung kanta, kabisado niyo na. Oh? Ang dumi ng aso, linis ng amo. Bakit po natin ginawang programa ito? Kasi po, sa paulit nating mga pagtatanong sa ating pong mga constituents, akalain nyo, lumalabas palagi sa top three ng daing ng ating mga kababayan ay ang mga nagkalat na patibong. Mga patibong. Dati ang tawag doon, jackpot. <laughs> Mga patibong sa lansangan. Pwede po ba exchange gift tayo? Reregaluhan kayo ng City of Taguig ng libreng mga services ngayong araw para maalagaan yung mga pets ninyo. Pero ang regalo pabalik na hingi ng city government ay masiguro po na pag ang aso po ninyo ay dudumi sa labas ng inyong bakuran, ano po ang gagawin? Lilinisin po ninyo. No? Ikabahagi po yan ng pagiging responsible pet ownership, no? Napakahalaga po ng responsable tayo sa ating mga pets, no? Tapos, kasabay po ng paglulunsad natin ng programa na ang dumi ng aso, linis ng amo ay, uh, ipinakilala din natin, inintroduce din natin yung dalawang karagdagan nating van. Meron po tayong dalawang karagdagang sasakyan eh, na may cage, dahil tuloy-tuloy po yung paghuhuli po natin ng mga stray dogs o yung tinatawag na aso gala, no? So, kinukuha po natin yan, dinadala po natin sa ating dog pound. Pag wala pong nag-claim, ino-open po natin for adoption yon. Yung po yung proseso na po, napakakomplikado pong gawain ng ating city. Kaya po ako'y humihingi na ng tulong sa inyo. Tulungan niyo po yung city government. Napakalaking abala po. Ito true story. Kababayan nating Taguigeño, na-miss niya ang kanyang job interview. Dahil papunta siya sa job interview, nakatapak po ng dumi ng aso. Kinailangan niya bumalik pa ulit sa bahay, maglinis, magpalit ng sapatos. Hindi niya inabot yung job interview niya. Kung inaakala po natin hindi nakakapinsala ng malaki yan, nagkakamali po tayo. Ang laki pong pinsala, abala sa kapwa. Mga estudyante po natin, liliguan po ng mga magulang pagkalilinis-linisan, pagka para makapasok sa eskwela ng maayos. Pagkatapos ang bata makakatapak lang ng dumi ng aso, Papasok ka sa trabaho mo, makakatapak ka ng dumi ng aso. Sasakay ka sa jeep, pinagtitinginan ka ng tao. Akala mo naman dahil magandang lalaki ka at magandang maganda, kaya sinusulyapan paulit-ulit ng mga kasamahan mong pasahero. Yung pala, tinitingnan ka dahil tila sa'yo nang gagaling yung alingasaw na di mawari. Yung pala, nakatapak ka na, napaka-hassle po. So pwede po yung exchange gift natin. So hindi na po ako magpapakatagal pa. Uh, acknowledge ko lang po yung presence ng ating dalawang konsihal na dumating na rin po. Konsihal Rodil Tikboy Marcelino at Konsihal uh, Gamaliel Gami San Pedro. Uh, may I invite po our officials, mga kagawads po natin, at uh, mga community leaders po natin. Doc, please join us here po in front para po tayo makapag-family picture. Wow, hello.